Ayan, nalagyan na natin ng uh, fish net paikot. At ngayon ay uh, pinakawalan na rin natin ang ating mga pato. Lahat ng alaga natin ay nasa labas. Dahil sana nga, kahit malang umabot ng alas dos yung araw. Ayan, lahat yan sila, yung pato yan, oh. Nakaikot na yung fish net. Ang gagawin ko na lang dito yung ipit. Kukuha tayo ng mga kawayan na may sanga para yan ang iipit natin sa lupa para hindi maano ng maano ng mga palaka or ibang predator ng ating uh, tilapia. Ayan. Ayos na, ikot na siya. Nagawa na natin ng paraan para iwas uh, kasi uubusin ng pato to. Pag nasisid ng pato yan, sigurado yan. Napakain na natin to kanina eh. Nang medyo madilim-dilim pa kaya siguro. Kasi ang oras natin ngayon alas siyete na. Hindi na sila lumalabas. Ayan. Busog.
Ayan. Ayan. Ayan na, ayan na. Labasan na sila. Ayan oh. Ayan, ayan oh. <laughs> Nakakatuwa din. Kahit marami na tayong ginagawa araw-araw. Sa umaga, una natin pakain ng tilapia. Sunod ng mga sisiw, pato, pabo, tsaka yung ano natin doon, mga hens na nangingitlog, at tsaka yung ano natin, marami. Yung maramihan natin dyan na manok. Marami na tayong gawa, pero okay lang. At least uh, makikita natin balang araw yung tilapia natin ay pang-ulam talaga yan. Oh, yan, oh. Meron na tayo pagkukuhanan ng pang-ulam. Sayang nga lang, baga sa ano, sad to say na ang aking isang barkada dito, ang aking uh, best friend, si Prince, ay nawala. Talagang namatay siya. Wala tayong nagawa. Kakalungkot lang dahil yan ang ano ko talaga dito mula November, ah, December. Pinalaki. Tapos meron tayo ngayon kapalit. Si Pogi naman. Si Pogi naman ay hindi gaano lalaki yun dahil may lahi siya na ano lang, mababa lang ang ano nila, lahi. Ayan. Ayan, nandun, no? Ayan. Ayan, nandun sa dulo. Kasi kaninang alas sais, ah, ano, five. five pa lang ng umaga, pinakain na natin niya sila. Kasi kailangan medyo maagang maaga papakainin natin. Ayan, yung mga pato natin, sana hindi sila magpumilit pumasok dito. Yan, oh. Oh, yan. Yung pabo, ah, dito na. At kahapon, ah, nakarang araw, naglagay tayo dyan ng uh, puradan. Pero inulan niya, inulan kagabi. Pero yung mga puno ay nilagyan natin ng uh, lupa. Tinakpan natin ng lupa. Ang ganda ng uh, kalangitan. Sana maghapon na mga arawin. Ang dami, oh. Kakatuwa rin. Nakakatuwa. Ah. Ah. <laughs> Talagang ano sila. Huh? Huh? Ito oh. Diyan oh. Pero dito talaga yan ah. Ayan ah. Ayan ah. Ayan. Pero dito marami dito. Huh? Nakakatuwa mga kalivestock. Ano pa lang to? Ilang araw pa lang. Ayan dito. Huh? Huh? Oh. December, meron na tayong pang-ulam. Basta tama yung pakain natin, mabilis ito lumaki. Oo, yung binili natin page, talagang ano yun. Marami. Pang ilang buwan yun. Ah, isang buwan kalahati. Okay mga livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating F B page, B N I Livestock Farm. At ang ating YouTube channel, Lito Tan Farm. Pa-subscribe na lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless. Yan. Yan o, yan, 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 yan.